Isang babaeng overseas worker at isang negosyanteng tinumba ng mga riding in tandem sa magkahiwalay na lugar. Habang sa Leyte naman, pinagsasaksak ng isang lalaki ang kanyang biyenan. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Nagtatalo ang dalawang lalaking yan sa pampublikong palengke sa Carigara, Leyte noong Martes. Sa gitna ng kanilang away, sinaksak ng lalaking nakaasul na t-shirt ang kaalitan niya. Bumagsak sa kalsada ang biktima. Hindi na kontento ang lalaking nakaasul at inundayan ulit ng saksak ang biktima. Duguan at bulagta sa kalsada ang lalaki. Dinala siya sa ospital pero namatay rin. Lumalabas sa investigasyon na biyanan ng suspect ang biktima na isang senior citizen. May kinalaman daw ang kanilang alitan sa kanilang pamilya. Napag-alaman ding pareho silang lasing dahil may pista sa lugar. Kalaunan, sumuko ang suspect sa mga pulis. Bakas pa ang dugo sa tricycle na ito. Dito nakasakay ang isang babaeng O F W na namatay matapos barilin sa Lobo, Batangas noong Lunes. Batay sa investigasyon, pauwi na siya kasama ang kanyang nanay nang buntutan sila ng riding in tandem. Tatlong beses binaril ng gunman ang biktima sa batok saka tumakas. Isinugod sa ospital ang babae pero idineklarang dead on arrival. Inaalam pa ang pagkakakilanlan ng mga suspect at ang kanilang motibo sa pamamaslang. Patay ang isang negosyante matapos tambangan sa Bacolod City noong Martes. Pasakay na sana siya sa kanyang pickup truck nang barilin ng riding in tandem. Ayon sa pulis, napablotter ang biktima noong twenty twenty-two dahil sa estafa at paglabag sa anti-bouncing check law sa Aklan. Inaalam pa kung may kaugnayan ito sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.